Isang magandang araw po sa inyong lahat mga ka-Super T, at syempre nandito na naman tayo <laughs> ngayon sa loob ng ating Super T. So ngayon mga ka-Super T, di ba na ichika ko sa inyo nung mga nakarang araw na balak kong baguhin yung pwesto ng ating uh, ibang paninda, katulad ng mga pamaskong panghanda yun, mga ganun, pasta, spaghetti, ano pa ba, mga cream, condense, at kung ano-ano pang panghanda sa Pasko at New Year ay pagsasama-samahin ko sa, isa, sa isang pwesto para sa ganun ay hindi mahirapan yung mga customer natin na maghanap. So kahapon in, na unti-unti ko na, hindi pa naman totally ko na pagsama lahat, pero na unti-unti ko na yung uh, pag-ayos ng mga nasabi kong paninda. So ngayong araw na ito ay yun nga ang ichichika ko sa inyo at ipapakita. So let's go mga ka-Super T, medyo maingay lang kasi ang daming truck na dumadaan dito. So ayan, problema namin yung alikabok ngayon. At nung nakaraang araw nga, nasabit pa yung kuryente namin, kaya nawalan kami ng kuryente dahil sa isang ingay, dahil sa mga truck na dumadaan na yan. So pakita ko na sa inyo mga ka-Super T yung ginawa kong arrangement ng mga panghanda sa holiday season. So let's go! At ayan na nga mga ka-Super T, patungo na tayo sa posisyon ng ating naayos na paninda na aking tinutukoy. So eto siya mga ka-Super T. Ayan, binago ko yung ayos niyan mga ka-Super T. Kasi katulad nito, ayan, dati wala ito yung mga palaman dito. So nandito siya dati yung mga, so pinagpalit ko sila, sila ng pwesto. Din itong mga, itong mga, ito, ito yung mga, yung mga, <laughs> ano ba yun, nalito na ako. Ito yung mga cheese, mga M Y's and Grahams nandun dati sa dulo na to. Ito, yan, nandito sila. So inilipat ko sila dyan kahapon. At itong mga cream na to, dito sila nakalagay dati sa part na to. Ito, yan. So dito, dito naman inilipat. Tapos yung mga condense natin nandyan. So yan, halos uh, unti-unti ko lang nalilipat yung ating mga panghanda sa darating na, ma na Kapaskuhan at New Year. Then yung mga pa, yung mga iba naman natin, mga fruit cocktail nasa baba. So ibabaguhin ko rin yung pwesto nito. Lilipat ko rin para sa ganun ay dikit-dikit na sila. Iniunti-unti ko lang kasi sa daming gawain sa Super T, uh, mahirap talagang pagsabay-sabayin. Tapos yung mga, yung mga pasta natin nandito naman. Ayan. Mga pasta, mga pansit. Then meron din dito sa kabila, ayan, mga kanton, mga malagkit, ayan, margarine na syempre gamit na gamit ngayon yan, mga tomato sauce, spaghetti sauce. Ayan, sama-sama na sila dyan. So ayusin pa rin natin yan mga ka-Super T. Sabi ko nga kanina, unti-unti muna para sa ganun ay hindi rin tayo mabigla sa pag-aayos kasi nakakapagod din talaga mga ka-Super T mag-ayos ng paninda. Nangyayari pa sa akin ngayon yung may hawak. Halimbawa, inayos ko itong sa asukal. Then nakita ko merong magulo sa noodles. Bigla ako napunta sa noodles. Naiwan, na, naiwanan ko lang nakatiwangwang yung sa asukal. Ganun ang nangyayari sa akin ngayon mga ka-Super T.
So yun nga, nag-update lang naman tayo ngayong umagang ito mga ka-Super T sa ating new arrangement sa ating mga panghanda ngayong darating na holiday season. At sa mga ka-Super T natin dyan na may mga kanya-kanya ring tindahan, so i-share nyo naman yung diskarte nyo ngayong uh, darating na holiday season. Pwede nyo i- uh, i-comment sa comment section ng ating uh, super video at sabihin nyo, uh, i-share nyo rin kung ano yung mga pwede nating uh, matutunan uh, na diskarte ngayon darating na Kapaskuhan at New Year. At syempre, ito po muli ang inyong super tinderong pulis, si Alvin Richards. Bye!